Ito, nagpalit tayo ng telescopic kasi yung telescopic nung motor na to. Ayan. Ano siya, yung may tama na yung ito yung pinaka-chrome niya. Kahit palitan natin ng ilang beses natin palitan ng oil seal yan, kapag ka merong ganyan na tama. Kaya mapapansin nyo may mga gas, may gas-gas. Lumulusot yung langis dyan. Ayan. Basta may gas-gas na yan, may uka na yan. Mayroon na siyang lalim. Lulusot at lulusot yung langis dyan. Bali wala rin yung oil seal. Ayan, may, kung napapansin nyo, kung nakikita nyo yan, meron niya mga, ayan o, may tama siya. Kailangan yan makinis na makinis yan, itong mga telescopic yan. Kasi pagka merong uka yan, bali wala yung pagpapalit natin ng oil seal. Ayan. Since yung telescopic isa lang yung may tama dito, ito yung papalitan natin ng isang telescopic. Ayan. Katulad nitong isa. Basta ditong part na yan, kapag dito yung may gasgas, kasi nagbabounce yan. Kapag dito banda yung tama niyan, may gasgas dito. Yan, lulusot yung langis dyan kahit bago yung oil seal natin. Yung oil seal ng shock, yung telescopic, lulusot pa rin yung langis niyan. Ito wala na. Kasi pinalitan na natin yung dati. Ito okay to, makinis siya. Wala siyang gasgas. Unlike dito, ayan o, makikita nyo may gasgas siya, no? Ayan o, ito to. Ayan o. Diyan lumulusot yung langis. Tsaka ayan, ito, ayan o. Ito pa. Yan, lulusot yung langis dyan. Hanggang sa pakonti-konti, nababawasan yung fork oil, yung langis. Kaya ngayon, ito, papalitan na natin ng bago. Papalitan na natin ng telescopic. Yan o. Kailangan niya makinis kasi yan. Yan o, pag kinapaan nyo magaspang yan. Yan. Ito yung pinalit natin na telescopic. Yan, wala siyang tama. Yan. Hindi nalulusot yung langis dito sa oil seal. Okay na yan, hindi na siya lulusot.
So ganun, kapag magpapalit tayo ng oil seal, <clears throat> check natin yung telescopic kung may gas-gas yan. Kasi baka doon nagkakaproblema kaya <laughs> lumulusot yung langis. Hindi oil seal ang problema, kundi yung telescopic na mismo yung may sira, may damage. So yun, maraming salamat sa inyong panonood at ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. At God bless sa inyo.